Nagpakitang gilas ang daang-daang estudyante sa kauna-unahang NCR Regional Community Defense Group o RCDG ROTC Fancy Drill Competition 2024 na ginanap ngayong araw. Nasa 14 na unibersidad, kolehiyo at pamantasan sa National Capital Region ang nagpamalas ng kanilang galing sa kompetisyon na idinaos sa Philippine Army Headquarters Grandstand sa lungsod ng Taguig. Ayon kay NCR RCDG Group Commander Colonel Ray Ferdinand Ga, bukod sa diwa ng ika-82 taong paggunita sa Araw ng Kagitingan, layon ng aktibidad ang itatak sa puso't isipan ng mga kabataang mag-aaral ang kahalagahan ng disiplina at pagkakaisa na maaaring matutunan sa Philippine Army. Tinatayang nasa mahigit 400 estudyante ang nakiisa at nakilahok sa kompetisyon na inaasahang idaraos taon-taon.
This is teaching the cadets the ideals of leadership, teamwork, discipline, okay? Yung synchronization, precision, camaraderie, napakagandang marami pong ideals na natutunan dito ng ating mga kadete. Kaya ito ay isang paraan kung saan ma-impart natin yung mga ideals na yan sa ating mga ROTC, sa ating mga kabataan ngayon.